Hi guys, kumusta po kayo? Paano nga pala mag-abroad dito sa Japan? Yun, isi-share ko lang po yung ano, yung yung proseso na ginagamit ko nung kung bakit ako, paano ako nakapag-abroad dito. Saka yun, simulan na natin. Unang-una, nag-aral, unang-una ay nag-aral ako sa P N T C. P N T C, dyan ako nag-aral ng, uh, ng Japanese language at saka skills. Skills ay yung depende yon kung anong kumpanya ang, kung saan kumpanya ka maselect bago ka mag-aral ng skills. At saka yung ang magtatrabaho ng mga papeles ay yung White Dove. Parang partner yan sila eh, P N T C, Phil Nippon Technical College. Diyan ka mag-aral ng Japanese language para yun, diyan ka mag-training sa kanila. At saka yung White Dove naman, trabaho ng White Dove, sila yung magproseso ng magproseso ng mga papeles mo. Lahat ng papeles. Yun. Ano pa? Yung P N T C guys, dalawa lang yan sa Pilipinas eh. Ang isa sa Laguna, uh, Calamba, Laguna. Anong exact location nun? I-share ko lang mamaya guys. Yung sa Barangay Punta man ata yun. At saka yung isa sa Mindanao ay sa Padada. Ngayon, pero ngayon kasi parang sa narinig ko parang close daw yung ano eh. Anong nakaraan close daw yung sa Padada, pero ngayon nagbalik open na naman daw. Yun guys, kung, kung basta dalawa lang kasi yung training center ng P N T C. Yung sa Padada nga pala, dyan ka lang mag-aral ng ano, ng Japanese language. Pagkatapos, pag mapasa mo yung pinakababa na level, yun, ipasa ka na sa Manila at saka doon ka na magpatuloy na mag-aral ng Japanese. At saka sa skills, kung ma maselect ka na ng kumpanya dito sa Japan, meron ng kumpanya na mag-select sa'yo. At saka kung anong kumpanya yon at saka kung anong skills yung kinakailangan nila, yun, doon ka pa, doon ka na mag magsimula mag-aral ng skills. At saka habang wala, hindi ka pa selected ng kumpanya, yun, mag magpapatuloy ka pa din mag-aral ng ano, ng Japanese. May mag, palagi ka magle-level up ng ayun na ng Japanese mo, Japanese language.
Yun, gaano kataas yung ano, yung yung pagti-training hanggang hanggang maka yung sa simula hanggang makapunta dito sa Japan. Magdidepende kasi yun guys eh, patsamba-tsamba lang din kasi. Medyo matagal din eh. Yung sa amin, pinaka pinakatsamba na ata yun eh kasi six months lang kami nag-training. Yung iba umaabot ng tag one year eh. Yung mga ganyan, yung mga ano eh, yung matagal maselect at saka yung may mga problema sa medical, sila yung mga natatagalan sa ano sa pag yun pagpunta dito sa Japan kasi yung yung medyo may problema sa medical, ano lang yun eh, yung yung papagalingin muna nila yung parang problema nila sa katawan bago sila maano ma pwede i-select sa mga kumpanya dito sa Japan. Yun, kaya maabot ng ganyan katagal. Ano pang pwede kong i-share? Yun, kung, kung taga saan ka, taga Cagayan ka, taga Manila ka, marami silang mga office guys. I-search niyo lang sa Facebook, P N T C. Kung taga saan ka, for example, taga Cebu ka, P N T C Cebu, P N T C Davao. I-search mo sa Facebook kasi meron silang mga office na na mga ano, yung mga office nila, maraming mga office. Pero yung mga office niyan, ang tinatrabaho ay yung mag-orient. Yung pag may mag-a-apply dyan, i-orient nila doon. Kaya yun, ang magandang, ang magandang gawin ninyo, mag-i-search niyo sa Facebook, P N T C, kung taga saan kayong, taga saan kayong lugar. Pagkatapos, yun, para malaman ninyo kung saan yung office nila dyan sa yung office na pinakamalapit sa inyong lugar. Yan, for example, taga Cebu ka, P N T C Cebu, i-search natin sa Facebook. P N T C Cebu. Full brightness ko tong cellphone ko para makita ninyo. Yan, lumalabas so P N T C Cebu. Yan guys. Yan. Hanapin nyo lang kung saan yung mga order. Tulad nito, lumalabas yung exact location. P N T C Cebu. Nakita nyo ba? Hindi ata makita. Sandali lang guys.
Ah, ito yung address oh. Room one one one, Mezzanine, Floor Doña, Luisa Village, Fuente, Fuente Osmeña, Barangay Capitol Site, Cebu City. Yun, may mga oras. Kumpleto kasi yung mga sa Facebook nila guys. I-search nyo lang P N T C. At saka yung, sandali lang ah. At saka yung logo nila, ito guys oh. P N T C. Yan ang logo nila. Yun, basta yun ang pinakauna ninyong ano, moves na gagawin kung yun, interesado talaga kayo mag-abroad. Saka yung kung may plano talaga kayo mag-abroad, wag, wag ninyong sayangin yung panahon kasi sayang din yung panahon eh. Dapat move na agad kayo. At saka kung may plano ka, wag kang mag-ano yung mag-alinlangan, ano, ano yun? Yung mag, mag, magdadalawang isip ba, parang ganun. Diretsuhin mo na yung ano mo, yung isipan mo. Saka kung baka isipin mo na medyo mahirap talaga yung proseso, medyo mahirap talaga kasi <clears throat> stricto tong Japan eh. At saka kaya nga naging maging safety dito, kaya nga napaka peaceful na lugar dito kasi disiplinado yung mga tao. Kaya tayong mga Pilipino, medyo sanay tayo dyan sa Pilipinas na hindi ganon ka-stricto yung mga, mga rules dyan. Kaya yun, dis-, dyan sa pag-aaral mo sa P N T C, lahat na dyan, pag-aaralin mo dyan yung parang ano, yung isa dyan, yung mag, mag-practice kayo sa pagcha-chopsticks, pagkakain. <clears throat> Saka dun ituturo yung mga ano, yung, yung ano yung mga rules dito sa Japan para pagdating dito, alam mo na yung mga gagawin mo. At saka yung mga lahat ng mga teacher dyan, yung mga magtuturo dyan ay mga dating tulad sa akin, nandito pa ngayon sa Japan, na mga training din ng P N T C na bumalik na ng Pinas at saka kinuha sila ng P N T C para magturo. Lahat ng mga ano dyan, mga staff, mga galing na talaga dito sa Japan, kaya may mga experience na talaga sila kung na kung ano yung mga andito sa Japan. At saka yun, may is-, is-, sinishare nila at saka ina-apply nila sa mga estudyante nila para yun. Basta, yun na yun. Saka ngayon, mag, yung pag-usapan na naman natin yung sa gastos. Yung sa gastos kasi guys, <clears throat> siguro, yun kung mga fifty mil, mga kaya na ata siguro, pero dapat kailangan kang magtipid talaga niyan pag ganyan ang ga-, ang gasto, ang budget mo eh. Dapat gamitan mo talaga ng pinakamatipid na mga diskarte mo sa buhay para makasurvive yung fifty mil mo. Pero hindi naman ganun na ano na Pa, pa kunti-kunti lang naman ma. Yung sa amin kasi guys, meron silang ano, yung parang programa na study, study now, pay later, yung parang ganun ba. Kaya nga ako pumasok dyan eh, kasi <clears throat> ako hindi ako nakapag-aral ng college kasi ay, oh, maya natin pag-usapan yan tungkol sa yung, yung pinag-aralan. Ako hindi ako nakapag-aral ng college kasi nga marami kaming magkakapatid at saka yung magkasa-, yung isa kong kapatid na kasunod ko, magkasabay kami mag-grade one, kasabay kaming mag-graduate ng high school. Saka yun, pagdating sa gum-, gumraduate na kami ng high school, yung parang maawa ko sa, sa papa ko eh, na dalawa kami mag-aral ng high-, ng college. Saka ano lang naman trabaho ng papa ko, mag-, mag-iisda, magbibinta ng isda. <clears throat> Ah, uh, ayun, medyo sinabi ko, sige, yung ano na lang, yung kapatid ko muna yung paaralin ko, ay yung maunang mag-aral. Gusto ko mag-aral ako, yung ano, yung, yung pati ako, may ano din ako, yung hindi lang papa ko yung magastos. Dapat may income din ako para, para makatulong din ako. Kaya ako pumasok din sa P N T C guys, kasi, <laughs> kasi ngayon, kasi nga doon sa ano eh, sa, sa ano nila, sa programa na Study Now Pay Later, sabi ko ito hindi ma magkagagastos ng malaki yung papa ko dito kasi ano, Study Now Pay Later. Yun pala, gagastos pa din kasi <clears throat> number one, pagkain ko, hindi naman libre yung pagkain. Except lang kung uh, ano ka, yung college graduate ka. Meron pati sa pagkain, pwedeng pag makapunta ka na dito mag ano, magbayad sa pagkain mo. At saka ano pa yung ma- na, mga nagastos ko, pagkain, sa dorm, sa dorm yun. Sabay na yun sa ano, Study Now Pay Later, at saka yung sa language, pag-aaral kasi may mga teacher eh. At yung ma- mga mga teacher na yun, siyempre may sahod yan sila eh. Nagtuturo sa inyo yan eh. Ayun, may bayad din yung pag-aaral ng ano, ng Japanese language. <coughs> Parang ano, nawala yung boses ko. Ngayon, ano pa? Yun. At saka, yung isa pa, yung pangatlong ano, magagastos, yung kagamit ka ng pera, yung sa mga documents mo guys, medyo gagamit din yun ng pera eh. Saka, medical. Yun ang mga, yung sarili mong pera yung gamitin mo, hindi yung sagot ng paaralan. Oh, maraming medical eh. Sa, basta maraming medical. Pero kaya mo yan. Saka ano pa, uh, yun, yung sa level ng ano, education mo. Walang, walang ano guys, ang, ang qualification lang ay basta tapos ka lang ng high school. Wala nang, wala silang, meron na nung, wala silang, okay lang kahit ano, hindi ka na nakapag-college.
Uh, basta tapos ka lang ng high school, okay na yun. Pwede ka magtrabaho. Pwede ka nang makapagtrabaho dito sa Japan. At saka ano pa, uh, hmm, ano pa? May aso eh. At saka ano pa, uh, yung sa edad, uh, nineteen man ata yun, nineteen pinakabata at saka hanggang twenty-six. Yun. At saka yung, yung lalaki, yun lahat. Pwede yung lalaki at saka yung babae. Medyo ano sila sa babae, hindi masyadong kinakailangan yung babae. Pero yun, eh, try pa din ninyo kung babae ka ngayon na nanonood ka nito, gusto mo mag-abroad dito sa Japan, meron ding mga ano, pero mas marami kasi yung ano sa lalaki. Pero ma- meron ding mga estudyante nila na mga babae. Yung bago ako umalis, merong mga bagong mga babae na dumarating. So ngayon, nandito na din sila sa Japan. <clears throat> Ano pa? Uh, ito lang kasing P N T C yung maano ko eh, ma anong tawag niyan? May recommend ko sa inyo kasi dito ako dumaan eh. Ang problema lang kasi sa mga ganyan, yung marami kasi mga paraan para paano makapag-abroad dito sa Japan, pero yun, kailangan din natin mag-ingat eh, baka ano, baka yun, yun na nga, yung mga scam-scam na yan. Dito, ma one hundred percent talaga na ma may sabi ko sa inyong walang scam-scam dito kasi dito ko dumaan eh. Saka hindi sila nagbayad sa akin para gawin tong video na ito na i-recommend sila. Hindi. Nagpasalamat din ako sa kanila na parang pasalamat na din sa kanila na ano, kung hindi dahil sila yung naging tul- tulay ko, sila yung gateway ko na nakap- nakapagtrabaho ko dito sa Japan. Nandito na ako ngayon. <clears throat> Saka, yun, kung makapag, baka makapag pumasok, papasok ka sa P N T C. Saka yun, maging training ka na din, makapunta ka na dito, yun, huwag mo akong kalimutan. Sabihin mo na, nakita sa YouTube na yun, taga P N T C din daw yun siya. Kaya bakit, kaya ko nalaman yung P N T C dahil yun sa nasa YouTube na nakita ko. Sabihin mo lang doon sa mga taga P N T C rin. Saka ano pa? Ano ba yung mga importanteng dapat kong i-share? <clears throat> hmm. Yun guys, uh, importante lang yun, i-share, i, i anong tawag niyan? Huh. I-search niyo lang sa Facebook yung P N T C kung taga saan kayong lugar para ma, ma al, a, para malaman niyo yung ano, yung yung location ng ano, ng office, P N T C office sa, na malapit sa inyong lugar. Pagkatapos nun, magpunta kayo agad doon para meron naman sa Facebook eh, mga nakalagay na yung mga schedule nila. Yun. Pag-attend agad kayo ng mga orientation nila guys para doon ma-, malaman nyo lahat kasi sa orientation nila i-explain lahat yung mga proseso eh. <clears throat> Para nawala na akong boses ah. Explain lahat doon ng mga, mga ano, mga proseso nila sa pan-, paaralan nila. Yun. Ano pa? <laughs> Ano pa yung kailangan kong i-share? Hmm. Yun, pag matapos ka na mag-aral sa P N T C guys, ah, uh, yun, ipapadala na kayo din sa, sa Japan. Pagkatapos, hindi kayo diretso agad na i-deliver doon sa ano, kung saan kayong kumpanya dito na, na ma-assign na magtrabaho. Agad, dadaan muna kayo doon sa parang ano, yung kasa, yung partner din, partner din ng P N T C yun. Basta sa ano, sa Chibakin. One month kayo doon, pagkatapos ang gagawin doon ay mag-review ng mga Japanese, Japanese language at saka yung mga rules and regulation, di-reviewin din yun. Saka kung hindi pa kayo marunong mag-bike, yun, tuturuan din kayong mag-bike kasi yung number one na ginagamit dito, bike talaga guys. Kasi yun, doon kayo papatirahin sa apartment ninyo tulad sa amin. Pagkatapos kung may distansya yung ano, yung kumpanya, yun, kailangan niyo mag-bike. Yung bike, yun gagamitin ninyo mag ano, ito ang nilagyan ko ng kamera ngayon eh, dito sa bike ko. Yun, mamalingki kayo. Tsaka yun, gagala kayo sa mga park, yun. Tsaka yun, yun lang siguro yung mga ano ko eh, mga pwede kong i-share. Tsaka yun, pag makapunta ka na dito guys, magtiis ka lang muna doon sa habang nag-aaral ka kasi medyo mahirap talaga pero medyo, medyo stricto talaga pero kaya ko nga eh, bakit kayo hindi? Basta kaya ko, kaya ninyo yan. Ano pa? Ah, yun, pag makapunta na kayo dito, yun, makagala kayo dito kung saan saan, yung mga sikat na lugar dito sa Japan, makapunta kayo ng Tokyo. Yung mga gadget na mga pangarap nyo, kaya nyo bilhin yan pag makapunta kayo dito. iPhone seven, lahat yung mga future iPhone na yan, kaya nyo yan bilhin. Kahit isang sahod lang, kaya nyo yan. Ano pa? Ah, yun, makagala kayo sa mga U S J, Fuji-Q, ano pa yung mga sikat dito? Disneyland. May aso kasi. May Japanese na ano, eh, gumala dito din sa ano, sa inupuan ko. Maliit kasi ito na park dito eh. Ano pa yung kailangan ko? eighteen minutes na itong video ko. Ano pa? Um, kasi maliit na lang kasi din yung ano eh. Ano pa?
Ah, yun na nga ito yung mai-share ko sa inyo guys. Eh, gusto ko lang din makatulong sa mga kapwa ko Pilipino eh, na ano, maka, yun, makapagtrabaho dito. Yun. Ano pa? Yun ang bike ko. Makita niyo yung bike ko. <laughs> Yun. May basket doon sa ano dulo. Uh, nilagyan ko ng simento para makapag makatayo tong kamera ko. Yun. Ano pa? Mm. At saka huwag kayong mag-isip ng ano, yung mga magastos ninyo na yan. Kaya niyo yung napakadali lang ano, mabawi niyo yan. Kung gagastuhin niyo sa habang nagtitraining pa kayo. Makapunta kayo dito, madali lang yung ano, mabawi ninyo guys. So, basta yun. Yung magastos mo, yung basta yung mga babayaran mo pag andito ka na sa Japan, yung ano lang, yung yung sa Japanese language, sa yung pag-aaral mo ng skills, yun, kung welding ka, kung magkano yung welding rod na nagamit mo, yun, yun ang babayaran mo. Kung kung tulad sa akin, electronics, yun, mask, guantes, lead, yung mga pang-electronics, maliit lang yung ano eh, maliit lang naman yung magastos ko. Yun lang guys. Mamalingki pa rin ako ngayon mga ilang sandali. Anong oras na? Alas singko katorse. Sige guys, mag-comment na lang kayo sa ibaba kung ano yung parang kulang na hindi ko nasabi. Hmm. Basta yun. Malaman din nyo lahat ng mga proseso pag mag-attend kayo ng ano, ng pag magpunta kayo sa mga office nila at mag-attend kayo ng ano, ng orientation. Doon lahat, malaman nyo na yan doon lahat. Kung may mga tanong pa kayo, pwede nyo itanong doon sa mga mag-instruct sa inyo. Saka yun, three years contract, hanggang three years yung kontrata. Saka ano pa, yun, isa pang advantage, advantage kung makapunta na kayo dito, yun, kung gusto ninyong uh, maging teacher din ng P N T C, <clears throat> gagawin ninyo ay mag-aral kayo ng Japanese, pataasin niyo talaga yung ano niyo, yung level niyo para pwede kayong magturo sa P N T C, sa paaralan. Kayo na naman yung mag-ano, yung, yung doon kayo malagay sa taga-orient kayo yun, doon. Kung doon kayo maglagay sa mga, kayo yung magturo sa mga training, kayo yun, yun trabaho ninyo. So marami pong mga opportunity pag, pag mataas yung level mo sa Japanese. Dito, Sa isang taon mag-exam, may mga ano, yung magpapa-exam yung Japan ng Japanese language sa isang taon kadalawa, July at saka December yun. Yun ang mga chance na yun. Pwede kang pumasar ng pumasa ng Japanese. Kasi yun lang siguro guys, kung ano yung twenty minutes na yung video ko eh. Kung ano yung mga hindi ko nasabi na kailangan na kailangan ninyo, mag-comment na lang kayo. Pag sikapin ko lang ma-replyan kayo. Salamat sa panonood. Kung hindi pa ka pa nakapag-subscribe, free to subscribe para sa iba pang mga pwede kong ma-share na mga video sa mga susunod na panahon sa inyo tungkol dito sa Japan. Saka salamat sa panonood. Yun lang po. Pasensya na po sa Tagalog ko eh. Bisaya po ako eh. Hindi ako marunong magtagalog eh. Peace!